Si Cheon Do-won ay isang mangangaso ng halimaw na nagpoprotekta sa sangkatauhan laban sa nakatatakot na mga nilalang. Sa edad na 7, siya ay dinukot ng mga siyentipiko at tinurukan ng hindi mabilang na mga gene ng halimaw na unti-unting nagpalayo sa kanya sa pagiging tao sa loob ng 70 taon. Nang malapit na siyang maubusan ng buhay, iniwan siya sa isang demon gate kung saan nakipaglaban siya hanggang sa huling hininga, pinaslang ang napakaraming halimaw bago siya tuluyang pumanaw. Ngunit sa isang himala siya ay muling nabuhay, ipinanganak na muli bilang tao, ngunit taglay pa rin ang lahat ng kanyang kapangyarihan. Sa pagkakataong ito, determinado siyang mamuhay bilang tunay na tao. Naglakbay si Cheon Do-won sa Demon Realm, naghahanap ng isang lugar na maaari niyang tawaging tahanan. Sa kanyang paglalakbay, nakapatay siya ng isang halimaw, gumawa ng kasuotan mula sa balat nito at nagtayo ng isang malamultong tahanan bago nagtipon ng mga halaman upang palamutian ang kanyang bakuran. Sa isang niyebeng bundok, nakatagpo siya ng kakaibang mga halamang halimaw at dinala ang mga ito pauwi. Habang nag-iikot, narinig niyang may mga mangangaso na nakikipaglaban at naisip niyang nakawin ang kanilang gatestones. Ngunit nadiskubre niyang sila ay pinagtaksilan ng kanilang mga kasamahan na ninakaw ang lahat at tumakas. Sa kanyang pagtunton, natuklasan niya ang isa pang eksperimento na kagaya niya na nakatakas mula sa laboratorio. Pagbalik niya sa kanyang tahanan, natagpuan niya ang fugitive na nagmamasid mula sa mga palumpong. Ang nilalang ay nag-anyong aso upang manghingi ng pagkain at kalaunan ay nagbagong anyo bilang isang batang babae na nagtanong kung maaari siyang manatili. Pumayag si Cheon Do-won, ngunit sa kondisyong tutulong ito sa mga gawaing bahay, isang bagay na masigla naman nitong sinimulan agad. Ang pamagat ng kwento, The S-Rank Hunters.
Ngunit bigla na lang may nangyaring hindi inaasahan. Habang nakatalikod si Chun, narinig niya ang isang kakaibang ingay, isang alingawngaw ng enerhiya na tila bumibiyak sa hangin. Paglingon niya, napasinghap siya nang makita na may bumukas na tarangkahan, isang gate, na nagmula sa wala. Sa harap nito ay si Kim Nari, nakatitig sa umiikot na liwanag ng portal habang pinipigilan ng luha. Alam niyang kung mananatili siya sa Demon Realm, mas mapapahamak ang lahat, kaya, kasama ang Metal Mandra, nagpasya siyang bumalik sa pinagmulan nila. Hindi batid ang tunay na kapangyarihan ni Chun na siyang nagbabantay sa mga hangganan ng dalawang daigdig. Sa kabilang dako, si Chun ay kabado, hindi mawari ang nangyayari. Nakita niyang umiiyak si Kim Nari habang nagpapaalam sa kanyang tiyo, sinasabing alagaan siya habang siya'y papasok sa tarangkahan, ngunit bago pa siya tuluyang lamunin ng liwanag, sumugod si Chun, tinatawag ang pangalan ng bata ng paulit-ulit, habang si Kim Nari ay patuloy na humagulgol, litong-lito kung tama ba ang ginagawa niya.
Ang portal ay bumukas mismo sa loob ng bahay, isang tanawin na hindi dapat mangyari. Nang halos makapasok na si Kim Nari, tinanong siya ni Chun kung hindi ba ito ang tahanan na sinasabi niyang pinili niya ilang araw na ang nakalipas. Ang mga salitang yun ay tila malamig na tubig na ibinuhos sa kanyang ulo, natigilan siya, at unti-unting bumalik ang katinoan, maging sina Bayam at Gia, na nanunood sa gilid, ay napansin kung paanong tila biglang tumanda at nagkaisip ang mga bata sa harap nila. Huminga ng malalim si Kim Nari, sabay yakap ng mahigpit kay Chun, habang hawak pa rin ang kanyang matalik na alaga, si Mandra, na napipina sa gitna nila. Napagtanto ni Chun na hindi na siya maaaring magpabaya, may mga bagay na mas malalim kaysa sa simpleng laban o misyon. Pagkaraan ng ilang sandali, nagbago ang tanawin, nasa hapagkainan na si Kim Nari, nakaupo sa harap ng isang mangkok ng ramen na abot langit ang bango, habang sinisimsim niya ito, kapansin-pansin ang kanyang namamagang mga mata sa kakaiyak, ngunit matapos ang unang subo ay napangiti siya at sinabing mas masarap yun kaysa dati. Napangiti si Sejun, na nagsabing ang mga midnight snack daw ay pinakamainam kapag ramen ang ulam. Habang halos nilulunok ni Kim Nari ang buong mangkok sa loob ng ilang minuto, nagpantang ang tainga ni Gia, sinermonan siya dahil napakabata pa raw niya para tumakas sa bahay, at kung mauulit yun ay tiyak na masisermonan siya ng matindi. Agad namang umamin si Kim Nari sa kanyang pagkakamali, bagaman hindi niya napigil ang mapangiwi nang maramdaman ang matinding anghang ng ramen. Doon pumasok si Sejun, dala ang isang bote ng probiotic milk, inilapag ito sa mesa at sinabing kung sobrang anghang, ito raw ang pinakamainam. Ayon pa sa kanya, sabi ni Mama, mas masarap daw ang gatas kapag masyadong maanghang ang buhay. Natawa ang lahat, at kinilala ni Bam ang gatas bilang produkto mula sa Hanbit Research Institute, na paminsan-minsang ipinapamahagi sa mga taga-laboratorio. Matapos ang pagkain, habang busog na busog si Kim Nari, tinanong ni Sejun si Chun kung gusto nitong siya na ang magligpit ng mesa at tuparin ang inatas sa kanya. Tumayo naman si Bam, nag-aalok na ituloy ang nakabinbing trabaho, habang si Gia ay nag-inat, inihanda ang sarili sa panibagong gabi ng pagsasanay. Sa gitna ng casual na usapan, nagsalita muli si Kim Nari, humihingi ng tawad kay Chun dahil nag-alala ito sa kanya, ngunit ngumiti lamang si Chun at sinabing tama ang kanyang inisip noon, wala siyang ginawang mali, ang tunay na may kasalanan, aniya, ay ang mga lumikang mekanikal na nilalang na ginamit ang inosenteng batang tulad niya. Ngunit agad ding naging seryoso ang tinig ni Chun, tinanong niya si Kim Nari tungkol sa kanyang mga kaibigan mula sa Coconut Tribe, kung anong uri ng mga bata sila. Napakunot noo si Kim Nari, tila nagulat sa tanong, ngunit hindi alam na sa likod ng payapang mukha ni Chun ay may binabalak itong mas malalim, ang paglilinis sa Hanbit Research Institute at ang pagsagip sa mga batang ginamit sa mga eksperimento. Hindi niya pa masabi ito ng hayagan, kaya tinanong niya si Kim Nari sa ganitong paraan, sapagkat sa loob ng kanyang isipan, bumabalik sa alaala ni Chun ang sarili niyang nakaraan, ang panahon kung saan may tatlo rin siyang malalapit na kaibigan sa loob ng parehong institusyong iyon.
Pagkarinig ni Chun sa sinabi ni Kim Nari, agad niyang napansin ang pag-iwas nito. Nagsimula ang bata sa pagdadahilan na wala naman talaga siyang Coconut Tribe, ni mga kaibigang tinutukoy niya. Napangiti si Chun sa loob-loob niya. Alam niyang hindi na kailangang pilitin pa ang tanong, sapat na ang narinig niya. Ang tunay niyang pakay ay hindi na rin lihim, ang Hanbit Research Institute, at sa isip niya, tiyak na alam ni Sejun kung nasaan ito. Sa sandaling yun, naalala ni Chun ang isang gawain na ipinagkatiwala niya kay Sejun, naisip niya kung maayos ba nitong nagagawa ang ipinag-utos. Nagbago ang tagpo, makikita si Sejun, nakaupo sa harap ng isang lalaking nakagapos, habang ang ngisi nito ay parang sa isang demonyong nag-e-enjoy sa kanyang laro. Sa tabi, may dalawang lalaki pang nakatali, mga adventurer na minsang sumugod kay Kim Nari. Isinuksok ni Sejun ang kanyang daliri sa strap ng maskara at tinanggal ito ng dahan-dahan, upang makita ng mga ito kung sino ang nasa likod ng kanilang kalbaryo. Naalala ni Kalbo ang sinabi ni Chun sa kanya. Pansamantalang pinigilan niya ang mana ng mga bihag, kaya hindi sila makakagamit ng anumang mahika, sapat na yun para maging ganap na walang laban, bago pa man masimulan ang masamang balak ni Kalbo sa kanila, hinihikayat na makipagkasundo ito sa kanila. Makipagkasundo, tila natawa si Sejun, nagtatakang parang hindi ito makapaniwala, agad namang nagpaliwanag ang mga ngaso, na kung papakawalan sila, bibigyan nila si Sejun ng gantimpalang kayang bumili ng bahay sa Gold City, kapalit ng kanyang katahimikan. At may hinugot mula sa bulsa, isang itim na card, ang uri ng bank card na ibinibigay lamang sa pinakamayayamang tao. Itinaas niya ito sa harap ng mukha ng mga ngaso, at marahang sinabing hindi siya madaling mahulog sa ganitong mga bulsa't kadena ng salapi. Nabigla ang mga mangangaso, ngayon lamang nila nalaman na ang taong tinatawag nilang kalbo at walang silbi ay may ganitong antas ng yaman at koneksyon. Ngunit hindi pa doon natapos si Sejun, nagpatuloy siya sa tonong puno ng panunuya, sinasabing nakakatuwang isipin kung paanong nauuwi sa pera ang lahat, kahit ang pagbabayad ng utang ng kahihiyan sa exam hall na minsan niyang napagdaanan. Humingi ng tawad ang mga ngaso, nagsabing nagkamali lang sila, ngunit huli na. Sa isip ni Sejun, hindi yun basta insulto, ito ay paglapastangan sa dangal ng isang mandirigma. Sinabi niyang kung may tunay na kasalanan sa mundong ito, iyon ay ang pananakit sa mahihina at ang pagnanakaw ng kayamanan ng mga inosente. Ang mga harap niya ngayon ay hindi mga biktima, kundi mga kilalang thug, mga kriminal na binubuhay ang sarili sa pandaraya at karahasan. Muling may hinugot si Sejun mula sa kanyang bulsa, tatlong gininto ang bilog na kumikislap sa dilim, may maitim na alon ng enerhiya na bumabalot dito. Sa ngisi niyang parang sinisilaban ng kasiyahan, sinabi niyang yun ay galing sa pollen ng Forget-Me-Not flower na minsang ibinigay sa kanya ni Chun. Piniga niya ito ng husto, pinagsama-sama ang mga sangkap hanggang maging lubhang puro, isang konsentrasyong hindi na alam ang hangganan ng epekto. Paglanghap pa lang ng mga bihag sa usok na lumabas mula rito, nagkagulo ang kanilang isipan, ang kanilang mga alaala ay naghalo-halo, at sa isang iglap, nakita nilang para bang sila mismo ang nakakaranas ng mga karumal-dumal na krimeng dati nilang ginawa sa iba, ang kanilang mga sigaw ay halong sakit at kabaliwan.
Ngunit kahit ganon, nanatiling matigas ang isa sa mga mangangaso, kaya pinilit ni Sejun na ibuka ang bibig nito, upang tuluyang isanghot ang pulbos ng bulaklak. Sa sandaling iyon na marinig ang kanyang hiyaw, nagputol ang tagpo. At kinaumagahan, muling bumalik sa katahimikan ang tahanan ni Chun. Si Kim Nari ay masayang tumatakbo sa paligid kasama si Birdie, habang si Sasha, ang maliit na ibong nakasakay sa balikat ng bata. Si Birdie na pabuntong hininga, iniisip kung gaano nga ba kahirap magpalaki ng bata. Samantala, sa kabilang bahagi ng bahay, nakaupo sina Chun at Bayam, tahimik na nag-uusap tungkol sa susunod na hakbang, ang paglilinis sa Hanbit Research Institute, na pagkasunduan nilang isama si Sejun, pati na si Birdie, upang mas mapadali ang operasyon. Habang ang araw ay unti-unting sumisikat sa labas, malinaw sa lahat na nagsisimula na ang bagong yugto ng kanilang misyon. Bago umalis si Chun, iniwan niya kay Bayam ang responsibilidad na alagaan ang bahay. Tumango naman ang agila ng may kumpiyansa, sinasabing walang masamang mangyayari habang wala siya. Ngunit bago pa man tuluyang makalayo si Chun, may tumawag mula sa likuran, si Sejun, dala ang balitang handa na ang lahat ng paghahanda para sa kanilang pag-alis. Napansin nilang tila napakaganda ng mood ng kanilang chef sa araw na yon, kaya tinanong ni Chun kung ano ang dahilan. Ngumiti si Sejun at ipinaliwanag na nangako si Chun na ipakikilala siya sa isang A-dagdag grade alchemist, isang bihirang uri ng manggagamot na maaaring makasagot sa kanyang matagal ng problema. Nang marinig yun, agad na naunawaan ni Bayam kung gaano kabigat ang pinagdadaanan ni Sejun, hindi yun basta simpleng alalahanin. Samantala, mula sa di kalayuan ay pinagmamasdan sila ni Gia, ang kapatid ni Bayam. Tahimik niyang iniisip kung talagang papasok si Chun sa Hanbit Research Institute gamit ang tunay niyang mukha. Sa kanyang palagay, dapat ay may kahit disguise man lang ito, isang simpleng pagtatakip sa pagkakakilanlan, dahil ang wanted man na walang takip ay parang ilaw sa gitna ng dilim. Nagbiro naman si Sejun kung kailangan din ba nilang magbihis ng disguise kapag nakipagkita sa alchemist. Sa halip na sagutin, marahan lang na inalis ni Gia ang kanyang head mask, at sa isang iglap ay tumambad ang ganda niyang parang diwata. Sa kalmadong tinig, iminungkahi niyang gamitin ni Chun ang bungo bilang takip sa mukha, simple, ngunit epektibong paraan upang maitago ang kanyang pagkatao. Napaisip si Chun kung kasya ba yun sa kanya, ngunit bago pa siya makasagot, tulala si Sejun, hindi maalis ang tingin kay Gia. Sa gilid, biglang nagsalita si Bayam, sabay tawa, "Kahit maliit ang mukha ng kapatid ko, malaki ulo niyan, sigurado kasya sa'yo yung mask." Hindi pa natatapos ang biro, biglang sinampal at hinila ni Gia ang tenga ng kapatid, habang ito'y sumisigaw sa sakit. Napatawa sina Chun at Sejun, ngunit sa gitna ng kaguluhan, tumibok ang puso ni Sejun ng kakaiba, hindi dahil sa kaba ng labanan, kundi sa kakaibang pakiramdam ng pagkahulog. Hindi niya napigilan ang sarili, lumuhod siya sa isang tuhod, nakangiting parang prinsipe sa isang lumang pelikula, at sinabing, "Pasensya na, pero may ugali akong kumikilos agad kapag may naiisip ako." Pagkatapos ay tumingin siya diretso sa mga mata ni Gia, at walang pag-aalinlangan, tinanong, "Ano bang tipo ng lalaki ang gusto mo?"
Sabay-sabay na napasingga sina Chun at Bayam, muntik pang mabulunan sa iniinom na tubig. Si Gia na may nabitin ang kilos, tila natigilan sa sobrang tuwa at gulat, naupo sina Chun at Bayam sa gilid, kumuha pa ng popcorn, at nagkomento, matagal-tagal na rin mula nang may ganitong palabas. Ipinaliwanag ni Bayam na seryoso palagi si Gia, kahit gaano pa kabaliw ang tanong, tapat niyang sinasagot, kaya matapos mag-isip ng ilang sandali, sinabi ni Gia na, sa ngayon, gusto ko ng flashy at marunong sumayaw. Nanlaki ang mga mata ni Sejun, ibig mong sabihin, mas gusto mo ang pabo kaysa tao, bulong niya, medyo tuliro, ngunit bago pa man siya makabawi, dinugtungan pa ni Gia, at gusto ko rin yung maraming buhok, mas marami, mas maganda. At doon tuluyang gumuho ang mundo ni Sejun, sa loob-loob niya, yun pa naman ang pinakawala siya, buhok. Pero imbes na sumuko, nagsiklab ang apoy ng determinasyon sa kanyang mga mata, tumayo siya, tumingin kay Chun na parang sundalong handa sa misyon, at buong siglang sinabi. Hindi na tayo dapat magpatumpik-tumpik pa, kailangan nating makilala agad ang alchemist. Natawa si Chun at tinanong kung saan muna sila dadaan bago roon, ngunit sagot ni Sejun, kahit saan, basta maayos agad tong problema sa buhok. At habang nagtatawanan sila, nagbago muli ang tagpo, sa totoong mundo, isang malaking gate ang bumukas sa kalangitan, nagdulot ito ng takot sa mga tao sa paligid, ang mga mata nila ay puno ng kaba habang pinagmamasdan ang higanteng portal. Bakit ganun kalaki ang return gate? May narinig na bulong sa gitna ng takot. Ngayon ay malinaw, isang bagong panganib ang muling nagbubukas ng daan papunta sa mundo ng mga tao. Bigla na lamang sumulpot ang isang higanteng tuka mula sa gitna ng nagliliwanag na portal, kasunod ang isang napakalaking ibong halimaw na bumulusok palabas sa hindi kapani-paniwalang bilis, napatigil ang lahat sa takot at pagkagulat, ang parrot vulture yun, isang nilalang na matagal nang itinuturing na alamat. Agad nilang napagdesisyonan na i-report ito sa association, at may ilan pang nagsabing tila may nakita silang mga taong sakay ng ibon, ngunit dahil parang imposible yun, minabuti nilang huwag muna itong isipin at magulat na lang agad. Ngunit mula sa itaas, tatlong tao nga ang nakasakay sa parrot vulture, si Sejun, nakapikit pa sa takot, ay napasigaw kay Chun, saan ba tayo pupunta, at bakit mo dinala tong dambuhalang ibon, magugulat ang buong mundo nito. Ngumiti lang si Chun sa ilalim ng kanyang banggang maskara at sagot niya, bakit pa tayo lalakad kung may sakay naman tayo? Habang lumalayo sila, kumikislap sa araw ang bughaw na balahibo ng ibon, kaya't sa gitna ng malakas na hangin, ipinahayag ni Chun na Blue ang ipapangalan niya rito, bagay na bagay sa kulay nito. Samantala, sa loob ng Hanbit Institute, nagaganap naman ang kaguluhan, ipinabatid sa head scientist na lahat ng mga hunter na ipinadala nila sa misyon ay bumalik na walang maalala, pawang may amnesia. Nang tanungin niya tungkol sa Triking Chimera, isa sa mga pinakamahalagang eksperimento nila, sinabi ng kanyang tauhan na nawala ito sa Demon Realm.
Galit na galit ang siyentipiko, malakas niyang sinampal ang mesa, paulit-ulit, habang nanginginig sa takot ang kanyang mga tauhan. Alam niyang kung mawala ang Chimera, masisira ang reputasyon ng kanilang institusyon, at mawawala ang pondo mula sa organisasyong lihim na nagpopondo sa kanila, mga taong hindi basta nagpapatawad ng pagkakamali. Ngunit bago pa man siya tuluyang magwala, may lumapit na assistant, hawak ang isang bagay na nakuha mula sa bulsa ng isa sa mga hunter, isang maliit na condensed orb at isang sulat, nakasulat doon. Pagkakita pa lang nito, napasigaw sa galit ang siyentipiko, inutusan ng lahat na magsagawa ng agarang investigasyon, ngunit bago pa man niya matapos ang sigaw, biglang nabasag ang malaking salamin sa likuran niya, sabay yugyog ng buong gusali. Isang malakas na sabog ang umalingawngaw ng sumalpok sa pader ang parrot vulture, bumagsak ang mga debris at kumalat ang usok sa buong opisina. Sa gitna ng alikabok, bumagsak si Blue, nang medyo pasadsad, ang kaliwang buntot nitong balahibo ay baluktot, dahilan para sabihing mahina ni Chun, "Ayusin natin yan pagkatapos nito." Habang nakahandusay ang ibon, gumugulong sa sahig sina Sejun at Birdie, sabay sigaw ni Sejun, "Buhay pa ba tayo, o nasa langit na tayo?" Sa gitna ng kaguluhan, lumakad ng kalmado si Chun, tinanggal ang alikabok sa kanyang balikat, at tumingin sa mga natigil ang empleyado ng laboratorio, sa malamig ngunit matatag na tinig, tinanong niya, "Sino sa inyo ang direktor ng lab?" At sa katahimikan ng silid na tanging tunog ng nahuhulog na debris ang maririnig, lahat ay natahimik, walang gustong sumagot.